Ayan guys, nagpuputol siya ng mga sanga-sanga ng pine tree. Ayan. Para hindi masyadong humaba siya. Ayan. Ganyan dito guys, pinuputol yan taon-taon. Putulin nila para kung ayaw mong pahaba, eh, o pa, tawag nito, pa, ano tawag ito? Patubo ng mahaba yung puno. Yan, pinuputol para hindi lumaki ng ayo. Kasi ano yan, eh, bakod. Ayan ang mga bakod nila dito, mga puno. <laughs> Ayan, yun yung hanggang doon, o mga bakod yan, puno. Ayan guys. O ayan, bakod yan. Ayan. Tingnan nyo yung baba, oh. Mga puti na, oh, mga snow. Yan, oh. Nag-i-snow na. Ayan. <laughs> Ayan siya. Ayan, tingnan nyo. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Hanggang dito na lang ang aking video. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Bye.